Hello mga kamamis! Good morning! Kumusta po ang lahat? So, bagong vlog po tayo ngayon, guys. It's all about my glucose test. Actually, yesterday, pinick up ni Mr. yung mga ano ko, yung mga prescription na binigay sa akin nung last napunta ko ng ano ng dietitian ko. So, ito yun guys, yung kahapon na pinakita ko. Ayan yung mga yan. Bali, 2, 4, 5. Limang ano siya, limang box siya. Iba-iba. So, bubuksan natin ngayon. Titignan natin yung mga laman niya. Oh, so, ito yung bag. Oh. So, ito yung machine na gagamitin. Machine ba ang tawag dito? Yung pang tutusok sa ano, sa daliri. So, ayun yan. And then, pinakita nila sa akin to last na ano, last na, ayun, nagpunta ako sa ano, sa dietitian. Binigyan nila ako ng sample. Pinakita nila yung sample. Oh, so ito yung strips, ay yung ilalagay sa loob. Okay, ito yun. Pinakita rin sa akin to. Dami pala, no? Delica Plus. Kasi gagawin ko daw to hanggang makapanganak daw ako, hanggang matapos ako makapanganak. So, saan yung opening nito? Ayun. So, ito yung strips, guys. Ayan. Ayun. Wala pa akong kain. Actually, more than 8 hours na.
So, ayun, start na natin. Ito yung binigyan nila ako ng instructions. Actually, in-explain nila sa akin nung pinuntahan ko sila sa ano, sa office. Nagkaroon kami ng parang seminar, mini seminar. Tapos binigyan nila ako ng ganito, guys. So, yung list or yung copy ko na ano, yung chart para ilalagay ko dito yung mga result ng blood test ko dito. And then after a week yata, check nila ito. Eh kaso na late, hindi agad dumating itong mga to. Dapat nung Friday pa, kaso hindi siya dumating. Tumawag si Mr. sa Walgreens, sa pharmacy, tinanong yung prescription ko kung dumating na, hindi pa raw nung Friday. So, Monday siya dumating, pero hapon na. So guys, start na tayo. Ayan. Press natin yan. Ayan siya. English. And then, do you want to continue setup using the One Touch Reveal mobile app? I think, no. Okay. Set the time. So, what time is it? 11. Alcohol muna tayo, guys. I-twist natin ito, guys. Yan, para lumabas yung, or ma-open yung ano. At dito natin ilalagay ito. Ito, guys, yung needle. May needle to sa loob. Ipapasok natin dito. Ayan. And then, ayun. Bali may ano siya, may number siya. Kung ilang, gaano kalaking needle ang gusto mong itusok sa kamay mo. So, hanggang ano siya, 1, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Wow, ang laki. Pero ang sa akin lang is 3 lang. Okay na sa akin yun. Ayan, 3. Pwede mo siyang i-adjust dito, guys. Meron siyang adjusting ano rito, wheel. And then, Wait. Ito pala is yung strips for blood. So, ayun, i-insert natin to guys. Ito, yung may pinaka-gold. Insert natin siya dyan. Yung color gold, nasa harap dapat. Ayan. Oops. Ano, no, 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 baliktad. <laughs> Baliktad guys, sorry. Ito pala ang ipapasok ito. Itong parang may dalawang paa. May dalawang kamay. Yan ang ipapasok natin dito. Ayan, and then mag-open na siya yan. Lalabas na siya. Tuturuan ka nila na apply blood. May instruction siya. So ngayon, ito naman is paikot natin, i-twist natin ito para lumabas yung needle. Ayan, yung needle guys. Lumabas na, nakita nyo? Ito yung takip niya. Ito, isi-save natin ito kasi dito natin itutusok mamaya yung needle para lumabas to. Kasi hindi mo matatanggal to without this. So, ayun. And then, ibalik natin itong takip. Ayan, guys. Balik natin siya. Ayan lang. And then, make sure na nag-i-slide to guys, ha. Ayan. And then, ipopoke natin ito dito. Kinakabahan ako. First time ko to guys. Ay, kinakabahan ako guys. First time ko to. Alam ko parang kagat lang siya ng langgam pero once na iniisip mo na may lalabas na dugo or may tutusok, di ba parang nakakatakot. So, ayun guys. Ayun. Ayun, may lumabas ng dugo. Ayun guys. Inano ko siya, nilagay ko yung kamay ko rito tapos hinigop nung strips yung, oh, ang konti ng blood, ano ko, oh.
It's only 64. Dito ko siya ilalagay, mga sis, sa chart na binigay sa akin. May gestational diabetes ako pero ang baba ng result ko today, this morning, first time. Kasi hindi ako gaano kumain kahapon. Pero kumain naman ako ng last, yung dinner ko. Medyo marami naman akong kinain. Hindi ko naman alam sukatin yung mga carbs na yun. Hello guys! Tayo nagbabalik. Na-late na ako, 2 hours after breakfast na to. So, ito, game ulit tayo sa tusok-tusok. Nakakabahan ako. Kaliit lang na ano, hindi ako takot sa needle. Lalo na pagka may mga blood sample. Tinitignan ko talaga kahit gaano kalaki yung ano. Ayan. So, game ulit tayo. Ayun. So, ang nakalagay is strip fill problem. Retest with a new strip. Error 4. Oh my gosh. So, palitan natin to guys. Oh, 78 pa rin. After meal.